Nakalaya na ang kapitan ng barko na dinukot ng bandidong Abu Sayyaf Group sa Sibago Island, Basilan noong nakaraang Huwebes. Ito ang hataw na balita ni Dante Amento.
Na-rescue noong Sabado ng madaling araw ng Armed Forces of the Philippines at Civilian Volunteer Organization si Aurelio Agac-ac, ang isa pang kidnap victim ng bandidong Abu Sayyaf Group sa Barangay Basakan, Muhammad Adjul, Basilan. Dinukot si Agac-ac, ang kapitan ng Super Shuttle Tugboat 1 at ang kasamahan nitong chief engineer ng barko noong Huwebes ng tanghali. Kwento ng biktima, pinaghiwalay sila ng kanyang kasama at dinala siya sa bundok. Ngunit dahil aniya sa tuloy-tuloy na operasyon ng AFP, nagawa niyang makatakas sa kanyang mga bantay noong Biyernes ng gabi. Nakatulog umano ang mga ito kaya nagmadali na siyang tumakbo.
Lakas ng loob ko na tumakas ako. Palit-palit sila, may dalawa, tatlo, lima, ganyan. Palit-palit sila ng mag ano sa akin, mag-abang sa akin,
Magbantay.
magbantay.
Layo na mo sa shoreline.
Layo na, nanamis pinakabundok na.
Madaling araw na nang matagpuan siya ng mga miyembro ng Civilian Volunteer Organization at itinurn over sa Philippine Navy saka dinala sa Zamboanga City. Kinabukasan ay nakauwi na ito sa kanyang pamilya sa Cebu. Umaasa naman ito na ma-rescue rin ang kanyang kasamahan sa lalong madaling panahon. Samantala, mas hihigpitan naman ng Western Mindanao Command ng AFP ang pagbabantay sa Sibago Island dahil sa ilang insidente ng seajacking doon.
We will place a permanent sa Sibago Island. So, yung Sibago Island kasi is very critical yan. Yan talaga ang dinadaanan ng mga barko. So, ang ano namin is we will make sure that meron kami naka-cover.
Mula sa Zamboanga City, ako si Dante Amento, humahataw sa balita.